I see people having
May drug addict tayo na.
May pinatay ako kay B B M. fifty-one billion.
Kinilala ng U S State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? So eto ah, mukhang yung mensahe po dati, yung mga sinabi po dati ni Mayor Vico Sotto during nung kanyang ah, pag-attend sa isang hearing, no? Mukhang nagkakatotoo po, di ba? Sa mga nangyayari po ngayon na laglagan, nagsalita po si Zaldy Co na dinadawit niya po si Pangulong Marcos, si House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga opisyalis ng gobyerno. Ngayon, mukhang nagkatotoo po yung sinabi ni Mayor Vico Sotto. Panoorin natin.
Projects pa lang po ito. Hindi bababa sa one hundred billion pesos ang um, ang total contracts po nila sa ating uh, pamahalaan, uh, Mister Chair.
Siguro as a final question before proceeding, uh, Mayor, Mayor Vico Sotto, you mentioned in your um, Facebook statement that you had seen many inconsistencies, no, in uh, uh, the testimony of uh, the Discayas. No? So maybe you can intimate to the committee what these particular inconsistencies are.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, marami nga po tayo na obserbahan na you use the term inconsistencies, but I would like to be more direct. Kasinungalingan po talaga. At uh, kasinungalingan naman po yung mga sinasabi nito. Hindi naman po bago sa kanila ang pagsisinungaling na naobserbahan na po natin ito on the record and in public uh, very many times. Um, sabi nga, uh, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Kaya um, ito po talaga yung uh, nakikita natin. Ano? Um, isang very glaring na kasinungalingan ay yung kahapon po ano, sa statement, sa sworn statement nila, ay na two to three percent lang daw ang kinikita nila uh, sa bawat kontrata. Kahit naman po hindi ka eksperto sa larangan ng construction o engineering, uh, obvious na obvious naman po na kasinungalingan ito. Meron pa
Yes, ah, factual mga kaparing, no? Kasi nga naman, di ba, two to three percent, ito iuugnay po natin ito sa sinasabi ngayon ni Zaldy Co, di ba, sa kanyang ah, video. Sa mga Discaya, imposible nga rin, di ba? That's impossible kasi two to three percent tapos you have everything, di ba? You have luxury cars, mga mansyon, ah, mga ari-arian, um, grabe, napakadami mong mamamahaling sasakyan, grabe, di ba? Tapos two to three percent, napakababa po niyan, di ba? Ngayon, ikukumpara po natin to, we're going to compare it to Zaldy Co. Ay, ano pong sinabi ni Zaldy Co? Um, Doon daw po sa one hundred billion pesos na insertions, wala daw po siyang kinita daw doon. Wala daw napunta sa kanya. Sabi niya, ah, fifty-five billion daw po ang napunta kay Pangulong Marcos, di ba? At sa, kay Romualdez. So, ikaw, papayag ka ba? Wala kang, ah, walang, kung totoo man po, ah, na nagsasabi po siya ng totoo. Imposible naman po na walang napunta sa kanya kahit kalahati. Sa laki po ng yaman ni Zaldy Co, mga kaparing. five billion pesos po ang kabuang halaga ng air asset po niya. Sa himpapawid pa lamang po yun, di pa kasama yung, ah, sa kalupaan, di ba? Mga sasakyan, mga private, ah, mga private jets, ah, mga luxury cars, mga mansions, mga ari-arian. Hindi pa po kasama yan dun sa five billion pesos po na halaga, no, ng mga air asset po ni Zaldy Co. So, imposible po yun, di ba? Tatlong taon ka pa lamang congressman, party list ka pa, tapos ganun kalaki ang kini-, kinikita mo. Billion pesos para lamang po sa mga panghipapawid, di pa kasama yung mga ari-arian mo sa kalupaan, mga mansyon, mga luxury car, yung mga kamag-anak mo gumagastos ng milyones kada araw sa isang, ah, isang kainan lang, mga mamahaling bags, mga damit na worth of hundred thousand, even millions po mga kaparing. Kaya imposible po yun eh, nagmamalinis. Kung totoo man, kung nagsasabi man po ng totoo, si Zaldy Co din nagmamalinis po siya.
Po, kasaba, sabi po nila, uh, when uh, Senator Tulfo was questioning uh, them, sabi niya po, uh, minsan daw po, lugi pa daw siya. Uh, ang bait naman po ng mga ito, kung tumatanggap sila ng kontrata sa gobyerno, nagbibid sila para malugi. Uh, no sane uh, business person would do that. Of course, uh, I mean, I think everyone in this room would agree. Sinasabi nila two to three percent yung normal, five percent daw pag sinuwerte. Uh, pag kinumpute po natin, alam ko medyo, ano po, Mister Chair, ano, with all due respect, uh, if we just apply simple logic, it is already clear that they are lying. Although alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila, ano, pero pag tiningnan po natin logically, two to three percent of even a hundred billion, edi two to three billion pesos lang po ito. Eh, sila naman po yung nagmalaki at na nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila. Na sobrang yam, sabi nga po nila sa isang interview, eleven digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, eleven digits. Sabi ni uh, Ma'am Cesara, eleven digits ang assets nila. So hindi bababa sa ten billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa ano, uh, sa office nila, hundred million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach uh, almost a billion, if not more than a billion. How will you afford that if you're only earning two to three percent?
Sabi naman nila, wala silang private contracts. Ayaw na daw nila sa private kasi maliit ang kita. Nasa interview din po nila. So buti na lang po ang uh, isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Ano? Uh, buti na lang po, uh, ganun po sila magsalita in public at nalalaman natin ang mga katotohanan. And uh, I, I don't mean to overstep, uh, Mister Chair. Please stop me at any time. But I would just like to, siguro hindi naman warning, pero siguro uh, ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, uh, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor.
Tumpak po talaga mga kaparing, accurately po talaga yung mga sinabi ni Mayor Vico. May guilty na mga senador, congressman, contractor, mga D P W H officials, di ba? So, um, mukhang pinaparinggan po ni Mayor Vico dito, no, yung mga, ah, yung mga taong kaagad pong naniwala kay Zaldy Co sa kanyang statement, di ba? Kasi, o nga naman, wag tayo basta-basta magpapaniwala po sa mga gantong klaseng video na wala pong sapat na batayan, di ba? Kasi kung babalik po ng bansa si Zaldy Co, mag-take ng oath, ng oath, di ba? Mag-take ng oath tapos manumpa po siya. Um, sabihin niya po lahat ng nalalaman niya, mga matitibay na ebidensya. Kasi nga po, yung mga nilalabas po niyang pictures, sabi niya mga maleta raw. Hindi po kasi nagtutugma, no? Hindi po siya accurate sa timeline, no? Kung kailan nagsimula yung BICAM. So, m-, may mga date po doon na medyo advanced. So, ibig sabihin, hindi pa nagsimula yung BICAM, hindi pa nagsisimula yung BICAM, tapos may budget na pong nilabas, 'di ba? Hindi pa nga po napipirmahan yung budget, pero nakapag-deliver na po sila ng bilyon-bilyong halaga kay Pangulong Marcos. So, paano po nangyari yon? Ano yun, pinondohan po ni Zaldy Co, di ba? Hindi naman po ako maka-Marcos, pero logic po eh, di ba? Common sense eh. Paano ka makakapag-deliver ng fifty billion pesos sa mga taong ito? Eh, di pa nga po nagsisimula yung BICAM, tapos wala pang nilalabas na budget. Even di pa nga napipirmahan yung budget. So, yun po yung argumento ng mga maka-Marcos. Even yung mga political analysts, kahit na yung ilan doon, some of them are critics po ni Pangulong Marcos. Nagkakatotoo po talaga yung mga sinasabi ni Mayor Vico. Dapat tama lang ho talaga. Huwag po tayo basta-basta magpapaniwala, pero huwag po natin to baliwalain. Kasi may possibility po na totoo yung sinasabi ni Zaldy Co, may possibility rin naman po na hindi. Kaya sa ngayon po, hanggat hindi pa nakakabalik ng bansa si Zaldy Co, maging neutral po muna tayo. Okay? Hindi tayo maniniwala agad sa mga sinasabi niya, pero hindi agad natin pwedeng sabihin na hindi totoo yung mga sinasabi niya. Pwedeng totoo o pwedeng hindi.
At maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para
Talaga, laglagan na ho talaga. Nilaglag po ni Zaldy Co si Pangulong Marcos even though hindi pa naman sure kung totoo nga. Pero grabe no, ibang-iba. <laughs> Grabe. Nung una, si Chiz Escudero, nilaglag po niya si Martin Romualdez. Yung iba, nilaglag yung ibang senador. Grabe mga kaparing. Ang gulo na po ng politika sa atin. Laglagan na po. Hindi mo na alam kung sino ba nagsasabi ng totoo. Di ba? Hindi mo na alam.
eventually, mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon, naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo present, they have to present evidence, of course. And I think we really have to be
So yan nga po sinabi ni mga, mga kaparing ni Mayor Vico, we have to present evidence po. Yeah. So yun po, yun po dapat ang gawin ni Zaldy Co. Bumalik po siya ng bansa, manumpa po siya, no, sa ating mga kataas-taasa, sa mga hukuman, no, and so on, sa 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 sa, sa, sa Senado, no, manumpa po siya, mag-take oath po siya, then yun, sabihin niya po lahat ng nalalaman niya, mga ebidensya, ipresenta po niya yung matitibay. Then pag nangyari yun, then baka malaki pa ang tsansa na mapatalsik nga po nila si Pangulong Marcos. Pero kung hindi, aba eh, alam na po. May mga tao po sa likod ni Zaldy Co na gustong pabagsakin ng Administrasyong Marcos para pumalit si V P Sara. Yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe.